May bisita po tayo dito sa farm, si Sir Jubilon at si Ma'am Ma'am Joy.
Nandiyan.
Ayan, ng Santa Maria de Pila, Pangasinan.
Santa Maria de Pila, Pangasinan.
Ayan, si Sir from Hawaii. Bali na kilala ko sila, Facebook friends lang tayo, sir, no?
Yeah, oo, madam.
Ang unang nakuha nila sa amin, ano po yung unang nakuha ninyo sa akin, sir?
Ah, Possum sweater, madam.
Possum sweater.
Oo.
Bali, one time winner na po nung nakuha ninyo.
Oo, nung nakuha ko one time winner na. Tapos sa uh, pangalawang panalo ko na na siya.
So, nung unang nakuha ninyo yung possum, inilaban po ninyo.
Oo, linaban namin.
Ayan. Pero bago nyo po inilaban, napalahi nyo po.
Oo, ate, pinalay ko na noon.
Ah, so, nung pangalawang laban nyo po, kumusta na po yung laban ni possum?
Ah, uh, muwin walang sugat.
Ah, umuwing walang sugat.
Oo.
Tapos po,
Pangatlo, kahapon lang, linaban na naman namin, wala na namang sugat na umuwi.
ayun. <laughs> Ayos ah.
<laughs> Ayos.
So, so three times winner na po siya sa inyo.
Oo, ate.
Wala pong sugat ulit kahapon.
Walang sugat ulit.
Maliban po doon, bali pang-apat na kuha nyo na po sa amin ngayon.
Ngayon. Oo.
So, yung pangalawa po, Mule Train po.
Yung pangalawa, yung mall train. Yeah, mall train siya.
Kamusta naman po si Mule Train?
Ah, linaban namin, napa-champion namin nung Sabado, pero hindi nakauwi.
<laughs>
<laughs> Pero pinanalo niya kami. Tapos yung premyo pa, pa-champion siya. Two hits.
Oh, nag-champion kayo kahapon. Gamit si Mule Train.
Oo. Oo, ate.
Pero, napalahian nyo na po ba siya?
Oo, napalahian ko na.
Ayun.
May kuwan na siya, may kamukhang kamukha niya, magpa five months na siya.
Ayun.
Oo.
Buti napalahi ninyo, no?
Oo nga, ate, maganda.
Tapos po, nung wala, nung nasa Hawaii kayo, nung dineliver ko kay ma'am, bali, kumuha ulit kayo ng lima.
Ng lima, oo.
Lima naman na panlaban.
Oo.
So, kumusta yun, ma'am?
Okay naman siya. Yung tatlo na ilaban, tas ah, na-champion.
Panalo.
Tapos may dalawa pang susunod na ilaban.
Ah, so yung sa limang kinuha ninyo, tatlo po ang nailaban nyo.
Nailaban.
So, kumusta naman po yung tatlo?
May sugat naman yung isa pero yung dalawa wala.
Ah, so nakauwi rin po.
Nakauwi sila.
Panalo po lahat yung tatlo.
Panalo, panalo.
Ang natira po doon, dalawa na lang yung hindi nyo na ilalaban.
Meron pang hindi na ilaban. Sa ano, magcha-champion din yan, ma'am.
<laughs> Good luck po, ma'am. So, bumalik sila ngayon para kumuha ulit ng materyales.
Oo.
So, kumuha po ulit sila. Ang
Tapos sa next na bakasyon ni sir, baka babalik ulit.
Ayun, babalik ulit daw sila. Si ma'am ang nag-aalaga ng manok pag wala dito si Sir Jubilon.
Oo, pag nasa Hawaii ako.
Pag nasa Hawaii siya.
<laughs> Saka
Dahil nasa Hawaii siya naka-base, tapos si ma'am dito siya sa Santa Maria, Pangasinan. Baka mamaya, ma'am, kayo na rin po yung makita namin sa Ruwedang magbitaw.
<laughs>
Ah, pero nagkikwento kanina, nagkikwento si ma'am.
Malapit na, malapit na, madam. Oo.
Katulad ko rin siya nung mga bago-baguan pa lang ako sa pagmamanok.
Mm. Oo.
Um, umiiyak si ma'am kanina, napaluha dahil kay Mule Train.
Oo. Oo nga.
Oh, na hindi niya na raw pinansin yung pera eh. Kumbaga, hinanap niya agad si Mule Train.
Yung yung maltri nga.
Oh, kasi 'di ba, syempre, siya palagi yung binibideo niyo raw pagka nagbi-video call kayo, nasa harap ng bahay.
Oo.
Ayan, so napamahal daw si ma'am kay Mule Train.
Kaya uh, si Gwapo eh.
Oo, hindi, at saka pag oo, yun yung binidyo natin ma'am nung nasa loob ng bahay, di ba?
Tapos mabait pa. Mabait.
Nasa ano, special na pasok sa bahay.
Oh, nakapasok yun eh. Nung nag-deliver ako sa inyo ng mga pens and cages.
Yes, ma'am.
Yeah.
Maraming maraming salamat po sir sa tiwala and kay ma'am.
Oo.
Thank you din po.
Ayan. Thank you po.
Thank you, thank you. Thank you rin.
Babalik kami.
Lakay na ito eh, matanda to. Mate, mas matanda yan.
Oo, matanda na.
Mas matanda.
Pan ko lang.
Local banded.
Local
Ah, local.
Oh. Oh, backyard lang.
<laughs>
backyard lang.
Hindi. Ayan po ang Team Jubilon or Dansa ng Santa Maria, Pangasinan. Ayan, bali ang anak po nila si Jericho at ang kuya po nila si Sir Jerry, asawa po nila si Ma'am Joy, and si Sir Jubilon na nasa Hawaii. Tapos ang kanilang masipag na handler, ayan, si Boss Kiko. <laughs> Baka may mga gusto po kayong i-shout out mga boss. Shout out po.
Uh, shout out sa inyo mga idol na kasabong. uh, <laughs> mga taga Hawaii, shout out sa inyo.
Ayan. Ikaw boss, ano ang maipapayo mo sa mga katulad nating mga magmamanok o mga handler? Yan si Boss Kiko, hingi tayo ng konting tips para sa mga nanonood na katulad niyo pong mga handler. Ano pong mga maipapayo ninyo, sir?
Ah, papayag, ah, walang shortcut sa paghanda. Kumbaga, ayusin natin kung gusto nyong manalo yung manok. Pero kahit gaano kahanda, pero darating, wag kayong kumpiyansa manalo, may tari ng kalaban. Kaya ayusin lang natin.
Ayun. Ayan po, salamat po boss. Yan ang payo ni Boss Kiko sa mga katulad po niyang mga handler at sa mga magmamanok.
Boss Kiko. Handler. Walang shortcut.
Ayan. So far, wala pa po kayong talo sa mga nakuha niyo pong manok sa amin.
Wala pa naman, ma'am.
Wala pa. Okay.
Ayan. Maraming maraming salamat po ha. Thank you po.
Uh, maraming salamat. Maraming salamat din.
Apo, hanggang sa susunod po ulit. Thank you po sa tiwala.
Opo, ma'am. Iba yung puro.
Oo.
Kasi yung puro nanay niya iba.
Mm.
Yun ang ulo niya, ang ganda.
Ito. Oh.
Ang ganda.
Yung ulong ganda yung
Ngayon, ha?
Gusto sumama no, sir? Gusto mo sumama?
Ay, umiyak yan eh.
<laughs>
Hawakan niya ng papa niya, nakaganyan na. Eh ngayon, wala na.
Si Papa na niya maiwan. <laughs>
<laughs>
Nagbalik.
Ma'am, dali niyo na to, ma'am. Eh,
Jericho, gusto mo yan?
Ah, mabawi yung pambili ah.
sayang.
Kunin mo.
Lang, kaya ko na.
Si, kakain daw ni Papa mo.
Thank you, ate ah.
Ayaw eh.
Thank you.
Thank you, thank you. Bye.
Thank you po.
Salamat, sir.
Maraming salamat sa tiwala po, sir.
Oh, sir.
Madam Cheryl, thank you.
Maraming salamat sa tiwala.
Mata Siyempre, subok na, sir. Alam
Sir,
Bok na.
pumunta ka ma.
Sige, ate, thank you.
thank you. Nice meeting you po.
Boss, thank you.
Thank you, Mama.
Ma'am.
Babalik kami next, ano, bakasyon niya.
Hindi, magkakaroon din ako ng anak na lalaki.
Opo.
Oo, sana, sana.
Thank you po.
Madam.
Sana.
Thank you, madam. Dito na naman.
Ah, thank you.
Cellphone mo.
May naiwan po?
Wala na.
Cellphone.
Thank you, sir. Ah. Ingat. Bye-bye po, ma'am.
Sige, ate.
Bye-bye.